Ating parcel, this is 140. So, this is ano, white rice serum. Mura lang siya kaya bumili ako ng apat. Parang 25 pesos, ewan ko lang. Pero ang daming review nito guys. White rice, rice skin, beautiful essence, rice white, skin beauty. Ayan oh. Pero hindi ko pa siya mabubuksan. Siguro sa next video niya. Pakita ko lang. Ayan. Kompleto naman. So, wala naman siyang ka-damage damage. Ang ganda rin naman yung pagka-bubble wrap niya tsaka yung pagka-packaging niya. So, ayan. 1, 2, 3, 4. So, 4 yan na white zero. And then, umorder din ako ng perfume bottle. Ano, ayan oh. Ang cute, di ba? Perfume. Pwede din siguro sa alcohol yan. So, dalawa yung aking in-order. Dalawang pink. Ay, dalawang pink. So, ayan. Tapos ito isa ay peach. Tapos yung isa ay parang sa Sanrio, parang sa Kuromi. Pero pink siya. So, ayan. So, sa next video ko na yan, bibidyohan ng malala. Pag-open. So, open natin itong isa. Isang sa perfume. So, ayan siya. Ganito yung itsura niya. Tapos, ayan. Ay, ang cute niya. So, ang liit lang pala niya. Ayan o. Pwede siya sa alcohol, pwede sa perfume. Pero ang cute niya. Testingin na natin. Hello.
Daliri naman yung pinapanood mo.
Alam ba niya? Ay, bumuhos na. Ay, feeling ko tumalsik din. Sa box.
Tapos, lagay tayo ng ating <clears throat> hickory.